Okay, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat. Kamusta na po kayo riyan? No, nawa ay nasa maayos po tayo ngayon. At ligtas sa anumang sakit o anumang mga karamdaman. Mga kapatid, salamat sa Diyos at patuloy niya tayong ginagabayan at patuloy niya tayong iniingatan. Ano po? Kaya nais ng Panginoon na patuloy tayong maglingkod sa Kanya. No? Sapagkat ang Diyos ay napakabuti sa ating buhay. No, alam ng Lord kung ano ang nararanasan mo sa oras na ito. No? Magtiwala po lamang tayo. No? I-surrender natin ang lahat kung ano man ang ating nararanasan ngayon. Nandyan si Lord na patuloy na kumikilos sa atin at patuloy nagpapaalala sa atin. Okay po, dadako po tayo sa ating debosyon. No? Buksan niyo po ang inyong Bible. Dito po tayo sa Hebreo chapter thirteen verse five. Hebreo chapter thirteen verse five. Sabi po dito, iwasan ninyo ang pag-ibig sa salapi. Masiyahan na kayo kung anong mayroon kayo, sapagkat sinabi ng Diyos, hinding hindi kita iiwan ni pababayaan. Okay po, let's pray. Lord God, thank you so much sa mga, sa mga salita mong ito, Panginoon. Lord God, na nagbibigay sa amin, Panginoon, ng kalakasang espiritual, Panginoon, Lord God, hinihiling ko po, Ama, na patuloy niyo po kami bigyan ng karunungan, Lord, at kaunawaan, Panginoon, sa mga salita mong Panginoon. Lord God, sapagkat, Lord God, batid mo, nalalaman mo, Panginoon, na wala po kaming kakayahan, wala po kaming nalalaman. Bagkus, Panginoon, lubos po kaming umaasa sa iyong banal na Espiritu na siyang magpapaunawa sa lahat ng mga nakikinig sa oras na ito, Panginoon. Salamat po, Ama, in Jesus' name. Amen. Okay po. No? Iniisip natin sa gitna ng ating pag-iisa o pag-iiwan sa atin ng ating mga mahal sa buhay na dapat kakampi natin. Tayo ay nag-iisa na. Mga kapatid, ito ba'y nararanasan ninyo, mga kapatid? No? Minsan, mayroon tayong mga mahal sa buhay, no? Natitiis tayo na iwanan, no? Hanggang tayo po'y nag-iisa, mga kapatid. No?
<clears throat> Sabi po dito, isang kasinungalingan na gawa ng kaaway upang tayo ay madepress at malungkot. No? Kung darating ang panahon na akala natin na tapos na ang, tapos, tapos nang na at na tayong wala nang kakampi, nagkakamali po tayo. No? Minsan, ang tao ay nawawala na ng pag-asa. Iniisip niya na wala nang nagmamahal sa kanya. Iniisip niya na wala na siyang pag-asa. Kaya nakakapag-isip ang tao ng hindi maganda sa kanyang buhay. Kasi punong-puno na siya ng dep- depression. No? Hindi niya na alam kung ano ang kanyang gagawin. Ito po isang pakana ng kaaway. Ito po isang pakana ng dyablo. Na lalo tayong binabagsak sa gitna ng mga pagsubok. Kaya tuloy tayo nagkakaroon ng depression, no, sa ating buhay. Lalo tayong nanghihina dahil sa kagawan ng kaaway. Ngunit mga kapatid, ang sabi po dito, ang Diyos ay nangangako na di kita iiwan at pababayaan. Di po ba? Nangako ang Diyos na hindi ka iiwan ni pababayaan man dito sa ating verse. No? Ang pangako ng tao ay pwedeng magbago. Ngunit ang pangako ng Diyos kailanman ay di magbabago. Iyo'y sapat, tapat at totoo kung mangako sa kanyang mga anak. Tingnan niyo mga kapatid, magtiwala lang po tayo sa Diyos. Sapagkat ang pangako ng Diyos ay, mapa, ay, ay mapapanaligan natin. Totoo po ang pangakong ito. No? Ngunit, nais lamang ng Diyos na magpasakop tayo sa kanyang kalooban. Mahal tayo ng Diyos, kapatid. Ikaw, ako, tayong lahat, sino ka man, tandaan mo, mahal tayo ng Lord. Mahal ka ng Diyos. Nilikha ka kalarawan niya. Espesyal ka sa Kanya, mga kapatid. At alam niya na nag-iisa tayo at nalulungkot. Kaya agad, kaya agad niyang ibinigay ang pangakong di niya tayo iiwan ni pababayaan man. Kung ang mga ibon, sabi po dito, ang, kung ang mga ibon sa langit iniingatan niya, tayo pa kayang espesyal na nilikha, nilikha niya. Hanggang sa kabilang buhay, makakasama natin siya. Kaya huwag nang malungkot. Alalahanin mo ang mga pangako ng Diyos sa buhay natin. Kaya ang salita niya, ang mga ito, ang ating panghawakan. Okay po. Magtiwala po tayo sa salita niya. Magtiwala po tayo sa pangako ng Diyos. Kapag nangako ang Diyos, ito po ay tutuparin niya. Ito po ay mangyayari sa ating buhay. Ikaw kapatid, ano man ang nararanasan mo ngayon, kung ikaw may nag-iisa, kung ikaw may nalulungkot, no? Sabi ng Lord, hinding hindi kita iiwanan ni pababayaan man. No? Kaya yung mensahe natin sa umagang ito, ang pamagat ng ating debosyon, di kita iniwanan. Hindi ka iniwanan ng Lord. No? Bagamat tayo ang nang-iwan sa Kanya. Yun po ang katotohanan. No po?
Surrender natin kay Lord lahat ng mga bagay, kung ano man ang nararanasan natin ngayon. Kung nalulungkot ka man, nandyan si Lord. No? Siya yung mag-aaliw sa atin. Siya yung magbibigay sa atin ng kalakasan. Ibabalik niya ang kasiglaan mo, kapatid. Magtiwala ka sa Kanya. Amen po. Okay, salamat sa umagang ito. Nawa, mayroon po tayong uh, naintindihan natin nawaan sa umagang ito sa ating devotional, sa ating verse. Tandaan po natin, Hebreo chapter thirteen verse five. Hindi kita iniwanan. Hindi kita pinapabayaan. No? At masiyahan na kayo kung ano ang nasa inyo. Okay po. Thank you sa thank you so much sa mga sa mga pakikinig at panonood. Patuloy po tayong uh, susumo, uh, sumusubaybay sa oras na ito, mga kapatid, no? Suportahan niyo po ang ating gawain, no? Sa F B, F B Reel, at saka sa YouTube. Okay po, salamat po. God bless po. Ingat po kayo lagi.